Ayan na. Umpisa na. Umpisa na. Aray! Ang kapal! Aray! Woo! Aray, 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 aray. Dahan. Dahan. No. Diyos ko po. Diyos ko po. Aray. Binawas-bawasan ko nga yan ng nail cutter eh.
Tatlo nga sila, nagpahabol pa. Nagpahabol ako.
Aray.
Pag umabot siya yung babae mo, maabutan ka rin lang. Daan-daan lang ng babae.
Inay.
Ang ina mo, dinumog ako ng tatlo eh.
Aray. Ow!
Corner pa nga ako nun eh.
Diyos ko. Diyos ko. Huwag sana maduling si Nancy.
Nahabol pa rin ako. Eh, napahinto ko, ano ko. Pumasa ko sa butas, hindi, ano, sa butas. Hindi ako sa PC8. Lagpas sa PC8.
Dahan. Dahan. Mas makapal yung kabila? Eh, ba't akala ko dyan. Ah, kasi binawas-bawasan ko.
Ano yung gusto lang natin?
Akala ko, ganun pa rin doon sa kabila.
Ang tindi nitong nung ano, sa kabila pala, tatahi-tahimik pero ang kapal.
Hindi mahabol din tayo.
Hindi mag-error naman siya.
Oo, magka-client error nga yun.
Mag-error naman siya.